Erwin Tulfo, bakit gagawin ng lifetime ang P W D I D? At ano-ano ang mga benefits na makukuha ng P W D? Ano-ano ang mga uri ng kapansanan na pasok sa P W D I D? At alam nyo rin ba na may mga bago ng kapansanan na pasok sa P W D at pupwede rin kumuha ng I D? At ang panghuli, kailan natin makukuha ang ating bagong I D? Kailangan ay nailathala sa G M A News ang tungkol dito at inaayos na rin ng D S W D ang full implementation bago matapos ang taon. Ito ang isang problema ng mga P W D sa Pilipinas. Kapag nag-expired na ang kanilang mga I D, kailangan pa nilang magpa-renew ng I D para mabigyan ng twenty percent discount. Di ba kung iisipin mo, parang napakahirap para sa kanila. Biro mo may kapansanan na, magre-renew pa. Di ba? Nakuha nyo? Kaya minungkahi ni Erwin Tulfo na under sa Bill fourteen oh five at para mai-amend ang Republic Act seven two seven seven o ang Magna Carta for Person with Disability na magkaroon ng libreng I D at valid na ito for lifetime. So una, meron tayong dalawang uri ng kapansanan ng P W D. Unang-una ay ang apparent P W D, katulad ng mga bulag, pipi, bingi. Ang non-apparent naman ay hindi nakikita pero may tunay na epekto sa buhay, katulad ng mga learning disability, intellectual, mental, yung mga may mental disability, at eto pa, wala ito dati, ngayon kasama na sa non-apparent P W D, ang lahat ng merong cancer at yung mga merong rare disease, yung mga kakaiba at bihirang mga disease, kasali na rin po yan. Ang non-apparent disability o di nakikita ay kailangan ng certificate mula sa medical specialist o sa inyong mga doktor. So ano-ano mga makukuhang benefits ng P W D? Kapares din ng sa senior citizen at solo parent, meron silang twenty percent discount sa gamot, sa transportation at sa mga fast food o restaurant. At five percent naman per week. Per week po yan ha, sa grocery at basic needs. Kabilang din ang mga P W D na pwede makahingi ng tulong na pinansyal mula sa D S W D. So mayroon na rin tayong video niyan tungkol sa cash assistance ng D S W D, kung paano tayo mag-a-apply at saan tayo pwedeng mag-apply. Meron na po silang tinalagang mga lugar para sa mga cash assistance.